Natutuwa naman si Ogie Diaz na nagsisimula na raw mag-move on si Enrique Gil mula sa love team nila ni Liza Soberano. Sa ngayon nga kasi, after 3 years na pamamahinga, finally ay gumawa na raw si Ken ng solo project na wala si Liza. Natapos na nga kasing gawin ng aktor ang first solo movie niya na I Am Big Bird, na kinunan pa sa Thailand. Tuwang-tuwa ako para kay Ken kasi nagbalik na siya after 3 years ng kanyang pananahimik. Kasi medyo nag-ano sila sa pandemya, eh. Huminto talaga siya, eh, say ni Ogie sa kanyang vlog with Mama Loy. Nag-focus nga raw si Ken sa negosyo nung kasagsagan ng pandemic at ngayon lang ulit bumalik sa pag-arte. Kaya tama yan, ano, malay mo naman, maging successful itong kanyang pagsosolo, o di magsunod-sunod na. Tapos, sundan na niya ng teleserye, say pa ni Ogie. Pwede na rin daw sumubok si Ken ng ibang kapareha after Liza at mag-move forward na kung baga. Siyempre, pag bumungga itong I Am Big Bird, siya si Enrique Gil, kayang tumayo sa sariling paa, ani Ogie. Well, agree naman kami. It's about time na patunayan ni Ken na kaya niyang magkaroon ng career even without Liza. Samantala, Kathryn kabado sa pagkawala ni Daniel, iba ang dating sa mga nagmamaldita ng naging sagot ni Kathryn Bernardo nang matanong siya tungkol sa isyu ng pagyoyosi sa isang panayam. Dahil walang direktang pag-amin o pag-deny sa aktres, opinyon ng kibitzers, iwas pusoy daw ang bida ng A Very Good Girl sa isyu ng vaping. May mga chismosang kapitbahay din ang nabitin sa kanyang tugon. Pagmamahadera naman ng mga katkatera at sawsaw era, dapat daw ay maingat din ang aktres sa mga ikinikilos nito para di mapulaan kung may katotohanan man na nagyoyosi umano siya. Pero, kung parte raw naman ito ng kanyang immersion sa role, nagtagumpay daw naman ang nakaisip ng nasabing promotional gimmick lalo pat pinag-usapan ang aktres. Ang tanong lang ng mga Kate Katera, may translate raw kaya ang ingay para tangkilikin ng mga manunood ang pelikula ng aktres? Balitang kinakabahan din umano ito without Daniel Padilla.